Hi guys, good evening. Mm, nakapanyapon na ba ang tanan? Ako human nagpanyapon bag-o ra jud magkaon nya. Kaon na sa tinapay. Para tambok ba? Nambok pa jud. Kamusta naman mo ang tanan? Karong adlaw naka-day off. Nya gikan mi og kuan guys, gikan mi og gym, gikan mi downtown ni practice, no. Shout out dira sa mom ni John Joseph. Thank you so much nimo, ma'am. Salamat sa iyang coach. Salamat, salamat, salamat. Ug sa mga taekwondo parents, salamat kaayo ninyo. Sa atong pagginutok sa modern, sadya lagi kaayo oy. <laughs> Pating sadya ha pag sa modern bitaw. Taekwondo parents, grabe maka-proud oy kay bisag maginutok lagi sa sakyanan. Okay ra gyud, go ra gihapon para sa mga anak, go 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 ra gihapon. Hello kaninyong tanan diha. Good evening, good evening. Tapos na ba panyapon ang tanan? Nakapanyapon na pero kaon ra gihapon para nambok ba? Nangaon ta mangaon. Human naman pud og kuan, human nagpangape. Kaon na pod, kaon na sad. Kamusta naman inyong adlaw ron? Unsa man, kamusta na, kamusta na? Bitaw guys, tingtulog naman ni ron. Unsa naman ni orasa? Alas diyes naman ni guro, manag eleven na ba? Mag eleven na siguro. Unsa orasahan? Unsa orasa ron? eleven na?
Ay, ayos ah. Bagong sahod.
ten? Unsa orasa?
Hindi lang ah.
Sunset.
Check ko lang.
Mm.
Alas diyes.
Mm, nag ten, nag eleven, no. Ano?
Ganito, ganito yung mga magandang pa, pahiraman eh.
Nawa ko natulog.
Kumukusa.
Kaon ta, kaon ta.
Bali, seven four five lahat.
Diyan ko ah, midnight snack na ni guro ning kuha. Hindi ako natulog sa karon. Amping mong tanan. Sa mga O F W diha, amping jud always.
Ano pa? Um, one thousand fifty-five lahat.
Thank you so much sa mga kuan mga new followers diha, no. Salamat kaayo ninyo. Thank you, thank you. Salamat kaayo ninyong tanan sa mga new followers dira, no. Sa mga my birthday diay ron, happy happy birthday ninyo. Happy happy birthday sa my birthday diha. Anahan, anahan, oh. An, asip ba dili ana ba ana ana kana kana na ana na okay na, thank you. Naman ko'y kuan, naman ko'y taga video. <laughs> Happy birthday sa mga naay nag-birthday ron. Happy, happy birthday ninyong tanan, no? Kamusta naman mo? Take care, take care. Ay, mag midnight snacks ata. Pare siya kape, lami kay pare siya kape lagi. Hmm. Na ugma, Tuesday, ma-duty na pud ta. Siyempre, kuan kaon jud na tong trabaho.
Ito yung reference number.
Guys, kamusta na mo tanan diha? Salamat sa mga new followers, no.
Reference sa dulo.
Thank you, thank you. Ug sa akong kuan tong dito sa kuan sa akong Duray vlog. Thank you, salamat kaayo gid sa kuan ninyo pag-follow ninyo ha. Amping mo, take care always. Thank you so much all. Bitaw medyo kuan ron sa school. Medyo kuan ro kay medyo sako kay kuan pagka next ano next ano ni nanay imtak, then sa banda, then sa taekwondo medyo kuan ang sang ano ba medyo kanang kuan sa schedule, pero okay ra, kaya ra gihapon. Ah, <laughs> kayang-kaya. Go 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 go, suporta Jid Jud. Hmm. Guys, sa mga nagkuan nang ginhariga, good night na no, good night. Amping mo always. Thank you, thank you. Bye.